Hey guys, oh. <laughs> Ang dilim pa, di ba? Oh. <laughs> Parang hindi maganda eh kasi yung Christmas, a day before Christmas Eve and Christmas Eve, parang hindi sobrang lamig, guys. Malamig na malamig pero hindi yung talagang malamig. <laughs> Pati yung buto mo maninigas sa lamig. Hindi ganon kalamig. Ayan oh. Dapat ganon kalamig eh. Kaso wala, hindi masyado. See that? Saturday morning. Yesterday Friday morning, naglakad din tayo, tumakbo rin. Isang ikot pa, tapos tatakbo tayo ng dalawang ikot. Ay! Yan ba yan? Oh. Ha? Aray. Aray ko. Okay. Ha? This is guys in the morning. Ay. Oh, ayan oh. <laughs> Alright. Ah, dilim oh.